Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay February 10, Sabado. So late kami nagsara guys, mga 9:30 na. Kasi late din naman kami nagbukas kaninang umaga, mga alas 8 na mahigit. So ayan. So mag-share nga pala ako guys sa inyo kung ano nga ba yung aking load na ginagamit dito sa tindahan kasi may nagtatanong kung ano daw yung ginagamit ko. So yun nga guys, ano lang naman yun eh. Dalawa lang naman ang aking ginagamit dito sa tindahan. Simula nung September 2021 kasi nung kaka-start lang namin magbukas ng June 7, so meron na akong pang-load pero retailer SIM yun guys ang gamit ko. Retailer SIM ng TPC. So di ba pag sa TPC wala naman siyang mag-retailer SIM, wala kang data na ginagamit. So pwede ka mag-load any network na gamit lang ang one SIM. So ayan, meron ako video niyan guys kung gusto niyo makita or gusto niyo mapanood, 'di ba? Sa mga gusto lang ng walang data, ayun, pwede kayo maggamit ng ganun, retailer SIM. So meron pa rin hanggang ngayon yan. So ayun nga guys, nung after siguro kasi nag-apply ako ng Smart Padala, ayun, ito yung ginagamit ko, Smart Padala at saka gcash na. So Smart Padala guys, nag-start ako magkaroon September 4 kasi nag-apply nga ako ng Smart Padala. Medyo mabilis lang naman mag-apply, basta at least kahit papaano medyo malayo ka sa may Smart Padala din, diba? Mga 4, siguro 4 kilometers away, pwede kang mag-apply. So sa akin kasi medyo malayo na talaga sa kanto pa kasi yung Smart Padala talaga dito. So maalog-alog ang ating freezer. <laughs> Gumagalaw yung camera. Ito yung aking merchandising set na natanggap sa kanila. Yan. So ito yung mga nakalakip. Ayan, oh, mabilis magbayad dito. Yun sa mga bills. Tapos, ano pa ba mayroon? Ito, yung ganito guys, oh. Yung lalagay mo siya sa harap. Yan, na nakatayo lang. Yung rate niya. Yan. Yung rate niya, kung magkano ang bayad pag nagpapadala ka. Yung sa Smart Padala. Tapos, ito yung contra, ay, ito yung pinirmahan ko, ang Certificate of Completion Training. Ayan, oh. Pinirmahan ko yan. So, ayan. Tapos, ito naman yung aking Smart Padala transaction slip. Dito ko nilalagay yung mga, you know, yung mga transaction slip. Yan. Basta yan. Tapos, nakafile yan guys kasi dapat nakafile yun dapat. Tapos, yan. Tapos, meron din tayong transaction slip na hindi pa gamit. So, dalawang transaction slip na medyo makapal pa ito isa, oh, di pa talaga siya gamit. Ayan.
Ayan. Tapos ito naman yung gamit na gamit na. Ayan, wala nang laman. So kasi diba dati, that time, talagang medyo malakas talaga si Smart Padala dati. Kaya lang, diba, medyo hassle lang sa part ng mga nagpapadala kasi kailangan mo pang mag-fill up, tapos kailangan mo ng ID, kailangan i-upload pa, magpipicturan pa sila, parang, tapos parang siguro na ano yung customer, ano ba naman yan? So, tapos, di ba parang sumikat si gcash, si Blue, sumikat si gcash, kaya ayun, parang talagang yung that time, medyo matagal din na wala nang nagpapa-Smart Padala. So, ayun. So, ngayon guys, ang pangalan na lang nila ay Maya Business. Kung magda-download kayo sa Play Store, so ang lalabas doon Maya Business kung gusto niyo mag-apply ano. So, ayun. Yun nga guys, yun na yung ginagamit ko sa tindahan. So, nga, magkano nga ba ang aking patong sa pag-ganon? So, pag nagpa-load guys, may nagpapaload sa akin ng 10 pesos. Like, regular load man siya or promo load. Kasi promo load may FB10. So, ang charge ko pag 10 pesos guys, dagdag lang ako ng 2 pesos. Ayan. Pero yun sa iba, pag may nagpapaload dito sa akin 10 pesos, mga baguhan ba? Ang binibigay, 13. So, ibig sabihin, 13 pesos dun sa iba. So, ayan. So, pag sa 20 naman guys, 20 hanggang 30 pesos, 3 pesos dagdag ko. Tapos, pag 40, 4 pesos. Pag 50, 5 pesos dagdag. Tapos, pag 60, 70, 80, 5 lang aking dagdag dun guys. Tapos, pag nasa 90 na siya, dagdag 9 pesos. Tapos, pag 100, dagdag 10 pesos. Ganon. Tapos, pag yung may nagpapaload ng 200 o 10 pesos lang yan, hanggang 300, 10 pesos lang. Parang ano lang, sa gcash ko. Ganun yung charging ko. Pag umabot siya ng 300 mahigit, o hanggang 500, pero minsanan lang yung nangyayari eh. Ang charge noon, 15. So, ayun, ganun. Tapos, yun. Tapos, ang kagandahan lang guys, pag agent ka ng Smart Padala, na dating Smart Padala na ngayon ay Maya, meron rebate na nakukuha. Dati guys, since may exclusivity nga, hindi ka pwedeng gumamit ng ibang loading provider like si gcash. So, ang ginagawa ko, tinatago ko lang. So, yan oh. Yan, tinatago ko lang yan dati. Hindi ko yan, tawag dito, inaano, yung dinidisplay. Kasi bawal nga, may kontrata kaming pinipirmahan kay Smart Padala noon. So, pero actually, matagal din naman ako nag-GCash. Matagal talaga. Mga ano na siguro eh, mga isang taon din. So, di ba 2021 ng September ako nagkaroon ng Smart Padala. So mga 2022 pa ako nag-GCash. Kaya lang, yun nga guys, tinatago ko siya kasi nga pag nalaman nila na meron kang ginagamit na other loading provider, ay tatanggalan ka nila ng account. <laughs> So, ayun. So, tago-tago lang guys. Dati talaga guys, di ba parang strict pa talaga, mas sikat pa si Smart Padala. So, bawal talaga yun guys. Medyo ingat na ingat talaga yung mga ahente nun, mga agent. Pero ngayon na hindi masyado na kasi parang nawala na yung contract na ganon. Kasi di ba mahabol sila kay gcash. Parang ginagaya na lang nila sa gcash, may send money na sila, mabilisan na lang. Tapos, ayun, kahit pumupunta dito ahente guys ng Smart Padala, di na ako nagtatago guys. <laughs> Yan o. Naka-ano na yan, naka-display na yan. So nakikita nila. Kasi meron kasi kami sa group. Meron kasi yan yung tawag dito yung sa Messenger ba, chat group ng mga taga Smart Padala na taga Bulacan. Ganun eh, meron ganyan eh. Kung anong lugar ka, meron kayong chat group. Tapos, yun nga, ay, may meeting-meeting, sabi, yung parang boss ng naka-assign dito sa Bulacan, sabi niya, magpapaputol ako ng kamay kung wala kayong mga gcash. <laughs> So lahat ano, tawag dito, guilty. <laughs> So ayun guys, so hindi ko na siya tinatago. Kahit pupunta dito yung ano, hindi ko na siya tinatago. So alam kasi nila. Pero syempre, 'di ba, eh wag din na like sa akin may Smart Padala ako. Ang ginagamit ko talaga siya pang load. Pinakaano ko talaga pang load kasi may rebate. Doon tayo bumabawi kasi sa gcash, 'di ba? Merong sa Smart, sa TNT, meron siyang charge na 2%. Pero doon sa Globe at saka sa TM, dito na pang-load, na load, wala naman charge sa gcash ng ganun. So ayun, 'di ba? So aside doon guys, pakita ko sa inyo, yun yung aking charging guys. Tapos yun nga, ang rebate naman na natatanggap natin sa pag-ahente ka, agent ka ng Smart Padala na ngayon ay Maya na lang. Ang sa TM kasi, TM Globe, 'di ba, under ni Globe si TM, ang rebate nasa ilang percent, nasa 6% guys. So, 'di ba, malaki. Tapos sa dito naman 6% din. Tapos sa Smart, medyo mababa. Smart, TNT, Sun, kasi 'di ba, under ni Smart naman si Sun, si TNT. Ang ilang percent sila nasa 3.5%, pero 'di ba, malaki na din 'yun. So, 'yan. So, pakita ko sa inyo yung aking Maya account. Yan, oh. Buksan natin. Para makita nyo lang ano. Medyo pag ginanyan mo kasi, hindi siya klaro. Mag-aano na lang ako, Maglalagay ako dyan sa screen para makita nyo lang yung magkano nga ba ang rebate na natatanggap ng ahente. So like sa dito, you know, 6% tayo dyan sa dito. So makikita nyo guys, ganyan oh. Maliwanag kasi. Dito sa may gilid, makikita nyo kung magkano ang kinikita. Yan, like dito sa data 50, meron siyang 3 pesos. So 6% yan guys. Yan, dito 106 pesos. Dito 1,000 na load, na meron kang 60 pesos. Yan, dito 150, meron kang 9 pesos. Yan, so madalas may nagpapaload sa akin guys ng dito level up 99, yung naka-register na. Dito level up 99, so 99 pesos. Di talaga siya klaro. Sa 99 pesos guys, meron siyang 5.94 pesos na rebate. O, diba? Laki. Nasa 6%. So, ayan. So, try naman natin doon sa TM. So, ganun din sa TM guys, nasa 6% doon din ang kanilang rebate. Like dito sa all-in 20 FB. Ayan, meron siyang 1.20 pesos na kita. So, aside doon, diba, ang patong ko kasi pag ganyan sa 20 pesos, may 3 pesos ka na. Patong ko plus 1.20. Kung magkano na, 4 pesos and 20 cents. Diba? Laki. Like, dito naman sa, yan, oh, sa call and all net text, 15 pesos. Yan, meron kang 0.90 cents na kinita. So, ang patong ko dyan sa 15, may dos na ako. So, magkano na? Almost 3, aray ko, almost 3 pesos ang sakit nandito sa likod ko. So, ayan. Diba? Malaki guys. Like, Easy Store 50. O, may 3 pesos ka nakita. Easy Store 50, malabo. Ayan. May 3 pesos na kita, 6% plus 5 na patong, o di may 8 pesos ka. So, diba? So, yun yung kagandahan pag, ano ka, ahente ka, agent ka ng Maya. Malaki talaga ang kita. Pero dati guys, since nga, bawal talaga yung magpatong ka ng charge. Kasi nasa kontrata yun. Kaya lang, di ba, parang, parang nabago na nga ang ano nila ng Smart Padala ni Maya. Parang hindi na sila masyadong strict sa ganon. Wala na silang contract na ganon. Kasi ano na, wala na nga. <laughs> So, yung mga ahente, diskarte na sa dagdag ng charge. So, ayun, di ba? Laki ng kinikita talaga ng mga ahente ng Smart Padala na ngayon ay Maya na. So, ayun. Thankful talaga tayo. At least kahit papaano, di ba? Kasi since may, ano ako guys, gumagamit ako ng data na isang buwan, 30 days, only data siya, nasa 499. At least kahit papaano, di ba? Doon ko kinukuha yung aking pambayad ng data.
499 din siya, di ba? 500 na talaga siya. So, ayun. So, ang ganda. Ang ganda talaga ng kitaan sa load. So, aside dun guys, di ba, pag like si Smart Padala na si Maya, pag meron silang maintenance, so ginagamit ko si GCash. Pag si GCash naman guys, pag dun sa TNT at saka sa Smart, meron siyang 2% na additional charge. Like, nag-load ka sa customer ng 10 pesos kay TNT or kay Smart, meron siyang 0.20 cents na dagdag dun sa babayaran mo. So, yun yung pangit sa <laughs> ano, sa Smart, may dagdag charge sila. Pero sa Globe, TM, wala naman. Tsaka kay Dito, wala silang dagdag, walang additional charge. So, doon lang talaga kay TNT at tsaka kay Smart. Like dito, pakita ko sa inyo, ano, sa load tayo. Ay, wait lang. Buksan lang natin ang ating GCash. Wait lang guys, nabuksan natin. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ay, matagal siya magbukas. <laughs> Saglit lang po. Ay, grabe, tagal magbukas. So, loading siya guys. Matagal. Ayan, loading. So, ayan guys, i-ano ko na lang sa screen para meron tayong, maipakita ko lang sa inyo na may charge pag gumamit tayo. Pero okay lang, di ba? At least kahit papano, kung wala kang other choice, eh, may patong ka naman, may dagdag charge ka naman, like nag-load ka ng 20 pesos sa TNT or sa Smart, regular man o promo load, 20 pesos, may charge silang nasa sa 20 is, nasa, ano yun eh, 20%. So, nasa 0.4, 4 cents ang bawas. So, okay lang, di ba? Kahit huwag ka nang magdagdag kasi minsan lang naman, like ako na may Smart Padala, no, okay lang sa akin na hindi na ako magdagdag. Yun lang ang additional ko, 2 pesos. Kahit yung may additional 0.40 cents siya na dagdag pag nagpa-load sila sa GCash na gamit ko, okay lang. So like katulad nito guys, oh. Guys, maglagay ka ng 15 pesos. Malabo. Like yan, 15 pesos or 10 pesos. Oh, yan. Tapos send natin. Ma-regular man guys o promo load, meron siyang 2% na tawag dito, charge. Kabagal ng aking cellphone. Ayan guys, oh, nasa 10.20. So, dagdag siya ng charge. So, ganyan, di ko na dinadagdagan. Kung ano yung patong ko sa 10 pesos na nagpatong akong 2 pesos, okay na yun. So, di ba? Maganda talaga guys na ano ka, yung ahente ka ng Maya. Kasi may rebate. Smart naman guys, like yun nga, may maintenance si Maya, so hindi ko siya magamit, GCash. Pero sa Globe or sa kahit saan mang network, okay lang sa akin, hindi na ako nag-a-add kung mayroon man siyang charge na Like kasi sa 50 pesos times 2%, nasa piso na eh. So, hindi na ako nagdadagdag, hindi na ako nag-a-add. Kasi minsan-minsan lang naman na nagkakaroon ng maintenance si Smart Padala. So, ayun. So, anong oras na ba guys? 10:15 na ng gabi. Ayan, 10:15 na. So, ayun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.